Alright, ayan, isang pinagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. At ngayon po, no, naka-live tayo ngayon dito po sa ating Facebook at sa ating YouTube para talakayin naman po itong isa namang na-comment ng ating kaibayo sa pananampalataya, no, si Brother Rogelio. Ayan, no, si Rogelio Vicente na masugid na taga-subaybay po sa ating kahit sa punto por punto po, mga kapatid, palagi po siyang nagko-comment. And then as of this moment, mga kapatid at mga kaibigan, ay atin pong bibigyang tugon at atin pong sasagutin ang kanya mismong komento o kanya mismong na-comment sa atin pong YouTube channel. Kasi nakaraan sa itanong mo kay Father Darwin Gitgano ay nag-comment po itong si Rogelio Vicente. If nakikinig ka ngayon o nanonood ka ngayon, Brother Rogelio Vicente, ayan, very welcome ka po na mag-comment ulit dyan sa ating live stream sa pagkakataong ito para mabigyang linaw at maliwanagan po tayo sa mga bagay-bagay na posible pong nalilito na po tayo, mga kapatid. So as of this moment, atin pong pag-aaralan ang kanya mismong objection sa atin pong simbahan. Kasi meron po siya ditong objection, mga kapatid. Oh, kanya pong objection dito ay ganito po. No? Ganito. Eto, sabi niya po, sa itanong mo kay Father Darwin Gitgano, sagot sa tanong tungkol sa pananampalataya, live stream ito po sa noong Monday, Sunday, nakaraang Sunday po, mga kapatid. Kasi nung Sunday ay hindi po ako nakapag-live dahil <laughs> medyo pagod tayo sa mission. But ngayon po eh ito, nung naka-live po tayo sa Sunday yon po, mga kapatid, na pumasok si Father Darwin Gitgano, well, eh, after, no, after ng streaming na yun, mga kapatid, eh, nag-comment po o nagkomento po itong si Rogelio Vicente. No? Kanya pong comment sa atin, mga kapatid, ay sabi niya, totoo ba Ibig sabihin, meron siyang prior knowledge. No? Totoo ba? Pero ito ay wala naman sa katuruan ng simbahan. Ang tanong niya po, totoo ba na kahit ang aso ay pwedeng gawing santo basta magbayad ka lang ng malaking halaga? Check natin yung ating audio. Ah, pwede, pwede. Ayan. Okay yung audio natin. So ito po mga kapatid ay halatado naman, very obvious na ito po ay hindi katuruan ng simbahan at ito ay binabato po lamang ng kaibayo natin sa pananampalataya. I do not know why he did this. He did it, mga kapatid. Well, para sa akin naman ay magandang sagutin ito para mas malinaw po sa atin. Kasi when I analyze the question po of Rogelio Vicente, mga kapatid, ay napagtantuhan ko na siguro fan ito ng kanta na Banal na Aso, Santong Kabayo. Baka siguro diyan niya pinulot yung kanyang argumento. But then mga kapatid, ang kinakailangan po kasi eh, malaman po natin yung proseso mismo ng pagiging santo sa simbahang Katoliko. Oh. Hindi po kasi maganda na basta na lang tayo magkomento tapos hindi natin alam, hindi po natin nasiyasat ng maigi yung tunay na katuruan ng Iglesia Katolika. Okay. Madali lang po kasi mga kapatid at mga kaibigan ang magsabi o even though yan ay patanong, pero alam po natin that is the accusation in the Catholic Church. Kasi yung point niya po, basta daw may pera lang. No? So, ibig sabihin, para sa kanyang pagkakaunawa o pagkakaintindi mga kapatid, ang canonization ay nababayaran. The canonization of the saints ay nababayaran. Kaya nga, ito yung bagay na ating pag-uusapan sa pagkakataong ito at lilinawin po natin kung totoo nga ba na pera ang basihan sa pag-canonize sa isang santo o santa ng ating simbahan. Yan, totoo nga ba yan mga kapatid na yan yung pinaka-basis o pinakabasihan para malaman natin na tayo ay may santo sa simbahan na nakanonize dahil marami siyang pera. Ayan. So iisa-isahin po natin at bubusisiin po natin mabuti mga kapatid, no? Itong aligasyon sa atin ni Rogelio Vicente. Ayan. So una, kailangan po nating malaman, mga kapatid, ang proseso ng pagiging santo sa Simbahang Katolika. Ito po isang paliwanag sa canonization process yung ating gagawin. So, pakinggan niyo po mabuti at sa mga nakatune in po sa pagkakataong ito, paki-share po yung live stream, no, ng atin pong live stream sa pagkakataong ito. At sana ay makaabot po ito sa mga Katoliko na hindi pa po alam ang bagay na ito, maging sa mga hindi Katoliko na gustong malaman ang patungkol po sa canonization ng ating simbahan. Una, okay. Marami yung nagtatanong po na kung nabibili ba ang pagiging santo. Alala ko tuloy sa Acts of the Apostle na merong nangangalang Simeon, oh, o si Simon na nagtangka na bilihin ang grasya ng Diyos. Kaya nga, even though until now, hanggang sa panahon natin po ngayon mga kapatid, eh marami pa rin ang nagtatanong kung nabibili ba ang pagiging santo. Yan po ay isang grasya and <laughs> hindi po yan nabibili mga kapatid. Ang sagot po, malinaw na malinaw na hindi talaga. Hindi talaga nabibili ng pera ang canonization sa pagiging santo. Dumadaan po ito sa mahaba at seryosong proseso. Kung meron mang money involved, hindi po yan ibig sabihin yan yung naging rason para naging santo o naging santa ang isang santo o santa. Okay? Malinaw po na hindi po pera ang basehan sa pagkanonize sa isang saint. Okay? Ano nga ba, mga kapatid at mga kaibigan, ang canonization? Pag sinabi natin canonization, ano ba yung pagkakaunawa ng bawat isa sa atin? Oh, ito po. Ang canonization po, mga kapatid, ay opisyal na pagkilala ng Simbahang Katolika sa isang tao bilang santo. So, ang canonization ito ay pagkilala ng Simbahang Katolika sa isang tao bilang santo. Ito po ay isang formal na proseso na may apat na pangunahing yugto. So, hindi pala na kapag you're candidate to become saint, eh automatically saint ka na. May proseso po. For processes ang kinakailangan. Mga yugto ng proseso, una po, yung tinatawag natin na servant of God o sa wikang Filipino, lingkod ng Diyos. Pangalawa po, yung venerable o kagalang-galang. Pangatlo po, yung blessed o beato. And the last process of the canonization is the saint or santo na siya.
Ayan. So may process po mga kapatid, no? Hindi po siya automatically kapag may pera ka, bayaran mo, santo ka na. No, that's not okay. Servant of God. Pag sinabi po natin servant of God, dito po nagsisimula ang proseso matapos na mamatay ang isang tao. So after na mamatay ang isang tao, ay kapag siya ay ito sinusuri ng ang kanyang buhay at gawa ng obispo tapos mamatay. So kapag candidate for saint, so dadaan muna sa servant of God o lingkod ng Diyos. Kapag aprobado na, oh, tatawagin siyang servant of God. So iimbestigahan muna bago siya ma-declare in the first process of being a saint o becoming a saint, ay tatawagin siyang una servant of God o lingkod ng Diyos. The second process, yun po ang venerable. Ipinapadala ang mga dokumento sa Vatican. Pag venerable, after the declaration na servant of God na ang isang namayapang Katoliko ay, at na-declare na siya na servant of God, ay ipapadala na ang mga dokumento doon sa Vatican. Yung unang inimbestigahan po, no, para maging candidate siya ng saint. Sunod po niyan ay sinusuri kung namuhay ng may heroic virtue. So ibig sabihin, namuhay siya sa kabanalan talaga at sa katuruan ng simbahan. Kapag nakumpirma, tatawagin siyang venerable. So after the confirmation ng mga dokumento doon sa Vatican, so idedeklara naman siya na venerable. Okay? The second process po yan mga kapatid. The third process, ito po yung tinatawag na blessed. So, kinakailangan ng isang himala na ipagkaloob sa pamamagitan ng kanyang panalangin para ma-declare ang kandidato sa pagiging santo na maging blessed, kailangan muna na mayroong himala na mangyari sa pamamagitan ng kanyang intercession. Kaya nga po, when we visit the place of the blessed, the venerable Mother Rosario, no, ay according po sa madre na attendees doon, meron ng maraming himala na nangyari through the Venerable Mother Rosario. That is why, sabi niya, that time, mga 3 years or yeah, 3 years ago siguro yon, sabi niya, malaki talaga yung possibility that the Venerable Mother Rosario hindi magtatagal ay madedeclare itong saint. And yun nga po, no, marami talaga. And even I have a friend na nag-message din po sa akin, sabi niya, kahit nga hindi pa yan deklaradong santa si Mother Rosario, malaki yung naitulong niya sa aking buhay conversion. Kasi itong taong ito, mga kapatid, ay galing din sa napakaraming sekta, napakaraming relihiyon. But then, nawag pa rin siya sa tunay na simbahan sa pamamagitan pa rin ng buhay at kabanalan ng mga namuhay na banal sa simbahan. Okay? Ngayon, dadaan sa masusing pagsusuri ng mga doktor, teologo at mga kardinal para maging blessed. Then after, kapag naaprubahan na, siya ay magiging blessed. Ulitin po natin, para maging blessed, o nasa third process po ng pagiging saint, kailangan merong himala na mangyari sa pamamagitan ng pananalangin ng kandidato sa pagiging santo. Tapos, dadaan po ito sa isang masusing pagsusuri, yung himalang iyon, if it is legit o baka naman gawa-gawa lamang. Kaya hindi siya basta-basta. Isinusuri po ito ng mga doktor, theologians, and cardinals, mga kapatid. And if happen na aprobado na, siya po ay matatawag na o dideklara na as a blessed. One step ahead before becoming a full-fledged saint. Now, kapag santo na po, no, kailangan ng ikalawang himala. Okay. So, di ba kanina sa pagiging blessed, may first miracle na kailangan na mangyari sa pamamagitan ng kanyang intercession sa pananalangin niya. Then secondly, pag to the next step na po, mga kapatid, na maging santo na, kailangan merong second miracle. Okay? Kapag naaprubahan yung second miracle na yan, ang Pope mismo ang magdedeklara. Maaring ng parangalan sa buong simbahan. So, ang Pope mismo ang magde-declare o magdedeklara, mga kapatid, na saint o santo, santa na ang isang kandidato sa pagiging santo o pagiging santa.
See? So, hindi po siya dahil sa pera nagiging saint o nagiging, yeah, hindi po dahil sa pera nagiging saint. Kaya, it is not proper to us kung ang aso ba ay magiging santo kapag may <laughs> pera ka. Napaka-imposible po. Kaya, ngayon po, ano nga ba yung himala na sinasabi po dito? Isang kaganapan sa hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Ayan po yung himala na hinahanap po dito. Karaniwang paggaling sa kasakitan na hindi maipaliwanag. Kaya nga po, sabi po ng attendees doon sa ng madreng attendees doon po sa place ni Venerable Mother Rosario, sabi po sa kanya, sabi niya po sa amin na merong stage 4 cancer na gumaling. Merong ang hindi na makalakad, eh nakalakad through the intercession of the Blessed Venerable Mother Rosario. Ayan. Sinusuri ng mga doktor at eksperto bago aprobahan. Yun ang totoo. Kaya nga po, kahit po sa tinatawag po natin na Eucharistic Miracle, mga kapatid at mga kaibigan, marami po ang nagsilipat o nagsipabinyag sa Iglesia Katolika because they know the reality na, ay, ganito pala yung nangyari. Kasi when the atheist, even the scientist, the atheist na nagsuri ay hindi naniniwala sa Diyos, then after, paano nagkaroon ng ganito, no? Nabuhay pa talaga yung dugo, no? Na kanilang inimbestigahan. At yun ay galing sa grabing pagpapahirap. Kaya yun po yung naging magandang epekto din ng mga milagro na dahil sa example po natin yung Eucharistic miracles po, mga kapatid. Ayan. Pero hindi po yan basta-basta. Again, sasabihin po natin na ito po ay sinusuri talaga ng simbahan. So mahalagang paalala, hindi pera ang basihan ng pagiging santo. Hindi po pera. Kasi <laughs> marami ang siguro mga misconception po yun na pag may pera ka, eh magiging santo o santa ka. Kaya tinanong po ng ating kaibigan na si Rogelio Vicente na ang aso ba ay totoo ba ng aso ay pwedeng maging santo kapag marami kang pera? Yung katanungan niya, totoo ba? Ibig sabihin, meron siyang prior knowledge, pero yung prior knowledge niya po, mga kapatid, ay hindi po galing sa katotohanan, bagkus galing po ito sa isang accusation lamang. Okay? Hindi pera ang basihan ng pagiging santo. Bakit po? No? Kundi ang kabanalan Pananampalataya at himala mula sa Diyos. Okay? Ang basihan po sa pagiging santo ay hindi po pera, kundi po yung kabanalan, yung pananampalataya, at ang himala na mula mismo sa Diyos. Maaring tumagal ng dekada, okay, ilang more than 10 years, no? O daang taon ang proseso, o even though centuries ang processes sa pagiging saint. Kaya nga po hindi po siya basta-basta na nadedeklara ka na agad naging santo. Bakit hindi po aso o hayop? Oh, <laughs> kasi yan na yung pinaka-center ng question. That's why we discuss na lang po mga kapatid yung proseso ng pagiging santo. That's why hindi po papasok ang aso o hayop sa declaration na idedeklara siya na saint. Okay, bakit po? Ganito. Ang canonization po ay para lamang sa tao. Yun ang pinakamalinaw. That's why, straightforward sa tanong, totoo ba na ang aso ay pwedeng maging santo basta marami lang pera? Ang sagot po, hindi. Bakit po? Ang aso po hindi tao. Oh. Dahil tao lamang po ang may kaluluwang nakikibahagi sa pananampalataya. At mahalaga ang hayop pero hindi sila sakop sa proseso. Even though tama naman, no, mahalaga talaga yung hayop, pero dahil hindi po sila sakop sa proseso, so hindi po yan. Hindi po yan tama na sabihin <laughs> na ang aso ay pwedeng maging santo. Okay? Sino ang nagdedesisyon? Ayan. Ang obispo ang unang nagsisiyasat. Mga local bishop para maging lingkod ng Diyos, no? I-declare na lingkod ng Diyos, servant of God. Yung first process po sa canonization to become saint. Then, isusumite sa Vatican Congregation for the Cases of Saints para maging venerable po siya. Tapos ang Papa ang huling magdedeklara na magiging santo na or santa. Halimbawa ng mga santo, si San Lorenzo Ruiz, siya po ay unang Filipinong santo. Si Santa Teresita ng Calcutta, Mother Teresa. Ayan. Si San Juan Pablo II o Saint John Paul II. Okay? So, ulitin po natin ang proseso ng pagiging santo. Servant of God, una. Pangalawa ay venerable. Sunod, magiging blessed. At lastly, magiging saint. Okay? So, mahaba po at masusi at spiritual na proseso. Kaya hindi po papasok na Ang aso po ay magiging santo. Hindi ito nabibili ng pera at yun din po ang realidad. Ang proseso po ng pagiging santo ni kahit kailanman ay hindi po nabibili ng pera. Ayan. So ang pagiging santo ay biyaya po ng Diyos at hindi po ng pera. O, ulitin po natin. Ang pagiging santo ay biyaya po ng Diyos at hindi po ng pera. Secret collector. Ako po ay isang Roman Catholic, kapatid. Ito ay pagkilala sa tunay na kabanalan ng isang tao at isang halimbawa para sa lahat ng Kristiyano. Kaya nga yung mga saints natin, naging huwaran po natin na ito'y naging inspiration din po natin na susundin natin sila. Ngayon, ano ang tinatawag nating heroic virtue? Maikling paglilinaw tungkol po sa paksang ito. Bahagi po ito ng masusing proseso ng Simbahang Katolika. Gaano naman katagal ang proseso? Maikling paglilinaw tungkol sa paksang ito. Bahagi po ito ng susing proseso ng Simbahang Katolika, yung katagalan. Na-mention na po natin kanina, pwedeng dekada, pwedeng centuries, depende po. Kaya nga hindi po siya madedeclare agad-agad, no? Unless na-process po siya ng tama. Mga himala sa modernong panahon, maikling paglilinaw tungkol sa mga himalang ito. Bahagi rin ito ng proseso ng Simbahang Katolika. Oh, see? Kaya nga masusi yung pagsusuri po mga kapatid. Ano ang beatification? Oh, yung beatification po, bahagi rin po yan ng proseso. Yung third processes of being a saint. Mga martir at ang proseso, yon. Ayan. Ano ngayon ang Congregation for the Causes of Saints? Ayan. Okay. Ayan. So, ayan po mga kapatid. So, malinaw po na sa ating pong tinalakay sa pagkakataong ito na ang aso po ay never po na madedeclare as a saint dahil hindi po yan tao, wala pong kaluluwa na kinakailangan pong iligtas ang kanyang kaluluwa, no, mga kapatid. And secondly, hindi po nabibili ang process ng canonization to become saint sa simbahan mismo. Never po na mabibili po yan mga kapatid, ha. So lilinawin talaga natin na wala pong pagbibili sa proseso ng pagiging santo. Ayan po. So, It's 9 a.m. na po mga kapatid at actually sana ay 11 pa ako magla-live as promise po sana kay Sister Sonia Revillame, but then my apology because meron po akong online class 11 to 12. So pasensya na po, hindi ako makapag-live mamayang 11. Kaya ngayon lang po ako nag-live. I hope that you share this live stream sa mga makapag-replay po, no? Sana po ay ibahagi niyo po ang ating pong programa sa pagkakataong ito at sana ay marami po ang maabot at sana ay nakatulong po ng kahit papaano yung ating pagpapaliwanag patungkol po sa canonization ng ating simbahan at ang prosesong ito po, uulitin natin, kailanman ay hindi po nababayaran. Okay? Maraming salamat po mga kapatid sa pagsama niyo po sa akin sa maikling panahong ito. Sana po ay patuloy po tayong pagpalain ng ating Panginoon, Pro Deo et Ecclesia.